Hi guys! Welcome po sa aking vlog dito sa Turkey guys. So eto, marami yung mga nagtatanong nito sa akin, kaya ito yung pinaka main topic ko ngayon sa aking vlog. Kasi lalo na yung mga hired na or papadating na dito sa Turkey. Nags- nagtatanong sila sa akin, uh, Miss, kailangan ko bang magdala ng mga ganito or ganito, personal necessities or pangangailangan natin sa ating katawan? So, yan yung mga tinatanong nila sa atin, sa akin guys. So, lalo na yung mga taga Middle East na nakaranas sa Middle East, ang ating pangangailangan doon ay libre dahil nga wala tayong day off. Kaya yung bumibili ay yung ating mga amo at binibigay lang sa atin. So, isang rason na libre po tayo doon kasi wala tayong day off doon. So, hindi tayo nagde-day off kaya yung amo yung bumibili ng mga personal needs natin. Sa Hong Kong naman nakaranas ako. So, hindi po libre sa Hong Kong. Ikaw talaga mismo yung bibili ng pangangailangan mo doon kasi may day off tayo doon. Pero, paano dito sa Turkey? Kasi ang dami-dami talagang nagtatanong, paano dyan sa Turkey? Libre ba yung mga ganito, ganyan? So, gusto kong i-share sa inyo yung mga experience ko sa mga amo ko guys pagdating ko dito. At tinanong ko din yung mga kaibigan ko mismo na iba-iba kami ng agency kung nagbibigay uh, din po ba yung mga amo nila pagdating dito sa Turkey. So, ito yung gusto kong uh, i-share sa inyo guys na mga experience galing sa akin at galing din sa kaibigan ko, mga kaibigan ko na tinanong ko mismo uh, tungkol sa mga tanong ninyo. So, unahin natin guys yung akin. So, pagdating ko dito guys sa Turkey, syempre may mga personal na din akong dala sa bag ko, katulad ng mga ginagamit natin sa pang-araw-araw tulad ng toothpaste, toothbrush, kumpleto. May dala din akong sabon, lahat-lahat na guys, halos may dala ako. Hindi man siya marami pero uh, insakto lang po siya sa akin, ma- magagamit ko siya sa sa one month ko. Kasi alam ko naman pagdating ko dito may day off ako, kaya iniisip ko na makakabili ako kapag lumabas ako. So at that, at that time guys, uh, first day, syempre pagod pa ako. Uh, pagdating ko ng bahay, um, nagsalang na, nagsalang na ako agad sa trabaho guys, pero hindi mahirap na trabaho. Parang nagtingin-tingin lang ako sa bata, pa, ano yung reaksyon ng bata pagdating ko ng bahay nila, pero hindi pa ako nag-start ng, ng trabaho guys. Hindi din ako dinala sa labas, so nasa bahay lang talaga ako pagdating ko sa bahay ng amo ko dito sa Turkey. Then, the next day, yung ginawa ng amo ko, sinabihan niya ako na lalabas daw kaming dalawa lang. Iniwan yung mga alaga ko sa nanny dito. May nanny kasi, pagdating ko guys ng bahay nila, may nanny, may nanny sila na Turkish, dalawang nanny. Pero Turkish, ako lang yung uh, nanny na Filipina dahil ako lang yung nagsasalita ng English. Yung Turkish, hindi po marunong mag-English.
Ngayon, sabi ng amo ko, lalabas kami. Wala, wala siyang sinabi sa akin kung saan kami pupunta or ano yung gagawin namin kasi si amo kong babae, hindi siya marunong mag-English. Kaya, uh, pero mabait siya. Sa uh, body language lang kami, guys. So, ayan, sinabihan niya akong magbihis nga kasi lalabas kami. So, nung lumabas kami, syempre, sumunod lang din ako sa kanya. Nakita ko na sa mall kami pupunta. Mall kaming dalawa pupunta. Pagpasok namin ng mall, yung diretso namin agad ay shop po siya ng mga cellphone. Grabe guys, akala ko bibilhan niya ako ng cellphone <laughs> guys. Ayan. Pumasok kami ng shop ng cellphone. Tapos, uh, sabi niya sa akin, ibigay ko daw yung cellphone ko. Yung ginawa niya pala guys, um, binilhan niya ako ng bagong SIM card. Tapos, yung SIM card na yan is uh, automatic every month, dumadating yung data dyan guys. So, hindi ko na kailangang magbayad kasi sila yung nagbabayad through online payment. So, hindi mo siya mauubos in one month yung load, yung data na yan na binibili ng amo mo. So, yan yung ginamit, ginagamit ko every time nagde-day off ako. Kapag sa bahay, naka-wifi ako. Kasi pagdating ko talaga sa bahay, pinakonect po ako ng wifi ng amo ko. Tapos, ayun na nga, uh, yung binili po sa akin ay SIM card siya. Nilagay sa, sa phone ko. At sabi niya sa akin, kapag naubos ko daw or naubos ko daw yung data, sabihan ko lang siya kasi mag-a-add po siya ng, ng data sa phone ko. So, ginagamit ko lang po yung data na yan kapag nagde-day off ako para makapagtawag or makapag-chat po ako sa kanila kung nasaan na ako. So, kasi at that time guys, yung, yung trabaho ko ay nasa probinsya po siya. So, kapag nasa probinsya, uh, kailangan mo talaga guys ng guide kasi hindi marami po yung mga Pinay doon na nagtratrabaho, medyo magkakalayo po. So, yung ginagawa nung nagde-day off ako, hinahatid ako ng driver sa mall, iniiwan ako doon sa mall. Tapos, uh, sa hapon, sinusundo na naman ako ng driver para umuwi ng bahay kasi walang boarding house doon guys para sa ating mga Pinay dahil nga uh, hindi uso yung boarding house doon. So, in short, dinala niya ako doon sa mall para bilhan po ako ng Uh, data sa phone ko, SIM card guys, para magagamit ko yung phone ko kapag nasa labas ako. And then, bumaba na kami guys. Pumunta na naman kami ng, ano, ng kumbaga supermarket. So, tinanong niya ako kung ano yung mga gusto ko na pang personal needs. Pero bago niyan guys, binigyan niya na ako sa bahay nila ng mga gamit tulad ng shampoo. Binigyan niya na ako siguro mga shampoo na nakastock doon sa bahay nila na hindi ginagamit. Binigay sa akin. Mga towel, yun yung mga binigay sa akin pagdating ko ng bahay nila. So, nung doon na kami sa may groceries, sinabi niya sa akin, kunin ko daw yung lahat ng mga gusto ko na bibilin para sa sa personal ko. So, kumuha ko mga katulad ng napkin, toothbrush, toothpaste. Yung, yun yung, yung mga kinuha ko guys na napaka-importante na necessities na ginagamit natin araw-araw. Suklay, yun yung mga binili ko guys. So, sabi niya kung ano yung naano ko daw, yung, yung mga dapat kong kailangan sa katawan ko, kunin ko na po. So, ayun, binili ko lahat, uh, binili ko lahat or kinuha ko lahat, pero siya po yung nagbayad. Amo po yung nagbayad. So, in short story, si amo yung nagbabayad ng monthly uh, data ko sa phone every month. And yung mga personal needs ko, pagdating ko talaga dito sa kanila, sila po yung uh, nag, tawag dito, bumibili po. And at that time, kasi five years ago na yon, yung allowance pa at that time, fifty tele lang. So, si among babae, binibigyan niya po ako ng fifty tele allowance. Kasi five years ago pa yun guys. So, si among lalaki, nagbibigay sa akin guys, ang laki ng binibigay, two hundred tele allowance. At that time, yung two hundred tele guys, malaking pera po siya. Mabait si among lalaki. So, si among, si, si among babae, hindi niya alam na binibigyan ako ni among lalaki sa labas. Kasi, uh, sumasabay po si among lalaki sa akin kasi isang, isang baba na lang kami ng driver niya. So, bababa ako ng driver at ni among lalaki sa mall. Si among lalaki, uh, pupunta po ng op- opisina niya. So, sa loob na pa lang ng sasakyan, sinasabihan ako ni among lalaki na kung may kailangan daw ako, tawagan ko lang siya or kung ano daw yung mangyari. So, yun guys, in short, sila, sila po yung nagpo-provide ng pangangailangan ko. So, for sure, kayo din po yung mga baguhan dumating dito ng Turkey sa mga amo, si amo nyo po yung magpo-provide ng mga pangangailangan ninyo personal. So, yan po ay based sa experience ko. And of course, dahil nga nanny lang yung work ko, so nag-specific talaga si babae sa akin, si among babae, na hindi ka pwedeng magtrabaho sa loob ng bahay kasi may tagalinis. Tagalaro ka lang ng mga bata ko, turuan mo sila ng mga activities ng English, ganyan. Alam nyo guys, yung room ko talaga mismo may tagalinis, yung damit ko may tagalaba, may tagaplantsa. Yung tagalinis ng bahay or tagalaba, uh, yung tagalinis ng bahay nila iba, yung tagalaba iba din po. Pagdating, yung aking mga damit guys, kinukuha lang yan, yung mga nagamit ko na na damit, kinukuha lang yan ng uh, tagalaba doon sa kwarto ko. Uh, every week, pinapalitan yung bedsheet ko. Sila, sila yung naglilinis ng room ko guys. Grabe. Sobrang, uh, sobrang gaan ng buhay ko doon guys. So, nakaranas din ako ng ibang employer guys na Uh, different employer na po, ha? Sila din po yung nagpo-provide ng mga pangainga-, pangangailangan ko. So, Turkish din po sila. So, katulad sa bahay, uh, sa mga pagkain ko po, tinatanong ako kung ano daw yung gusto kong pagkain. So, pag sinabi ko nga kung pwede kang bumili ng manok, yung ganyan, or tinapay, ganyan, binibili po nila. Kape, yun po, bin-, nagpo-provide po sila. So, ayan guys, based sa mga experience ko sa iba't ibang amo po na Turkish dito sa Turkey. Ngayon, pag-usapan natin yung mga kaibigan ko guys. Yung mga kaibigan ko dito sa Turkey, marami. Siyempre, kapag magkakaibigan kayo, magde-day off, nagtatanong-tanongan kayo kung ano yung mga amo ninyo, or binibilhan ba kayo ng amo, or mabait ba yung mga amo ninyo. So, syempre, tinanong ko sila, uy, ano, ano, uh, yung amo buma, uh, yung amo mo ba bumibili ng mga kagamitan mo? And yun nga yung sabi, yung sabi sa akin guys, na yung amo daw nila, nag, nag, uh, sila yung, yung amo nila, sila yung bumibili ng pangangailangan nga ng, ng nanny personal, pati sa, sa data ng iyong phone or yung load guys na ginagamit mo every month. So, yan po yung mga benefits na binibigay dito ng mga amo guys. Uh, siguro pakikisama guys, para uh, kumbaga yung ibig ko sabihin, nasa, nasa iisang bahay lang kayo nakatira, kaya kailangan mo mag-vocal na may pangangailangan ka po sa loob ng bahay or sa personal mo kapag may kailangan ka, kasi mabilis po talaga silang pakiusapan. Yan po ay one hundred percent na experience ko, hindi lang po sa isang amo, pero sa lahat po ng amo na naranasan ko dito sa Turkey. Mabilis po silang pakiusapan. Lastly guys, nasagot ko na no, yung mga katanungan ninyo na yung amo nga yung nagpo-provide. For sure, one hundred percent amo po yung bibili ng mga pangangailangan ninyo. So, ayan guys, may nakausap din akong bago dito na dating siya ng Turkey na sinabi niya yung amo niya nagtatanong sa kanya kung ano daw yung pangangailangan niya personal kasi bibilhin daw ng amo niya. So, ayan guys, marami yung nagpapatunay or ako yung nagpapatunay na yung amo talaga kapag first timer ka dumating ng Turkey, um, bumibili sila ng mga pangangailangan natin. Siyempre kapag nag-day off tayo at may gusto kang bilhin sa sarili mo, bilhin mo din niya. Bilhin mo po kasi ikaw yung may kagustuhan na bilhin yan. Pero kung nagtanong yung amo mo kung anong pangangailangan mo, sabihin mo na sa amo para malibre ng amo. Pero kung nag-day off ka tapos binili mo siya personal na, na hindi ka nagsabi man lang sa amo, ibig sabihin sa'yo yun na gastos kasi uh, ikaw yung pag day off mo binili. Kaya Uh, ibig sabihin, sa free time mo siya ginusto na bilhin. So, labas na po yung amo dyan. So, yan guys, at least, uh, nasasabi ko sa inyo na yung mga amo dito sa Turkey, responsable sila, makatao sila, at nakakaramdam sila guys ng mga pangangailangan nating mga nanny dito sa Turkey. So, ayan guys, mabilis talaga silang pakiusapan. Kahit nga sa sahod guys, sabihan mo lang sila na, ma'am, kailangan ko talaga ng medyo malaking sahod. Pwede mo bang taasan po yung sahod ko, pati yung allowance ko, kasi nagmamahalan na din yung mga bilihin dito sa Turkey. Ganyan yung pag-uusap mo guys. Hindi po sila magsasabi na hindi pwede. Nagtataas at nagtataas talaga sila guys ng, ng sahod. So yan po yung kagandahan dito guys sa Turkey na gusto kong ma-share sa inyo na ayan, wag po kayong matakot mag-apply dito kung makakapag-apply lang naman kayo or magaganda yung English nyo or matatanggap lang naman kayo, wag po kayong matakot dito sa Turkey sa mga amo. So alam ko guys na nag-iisip yung iba dyan na natatakot silang mag-apply dito na baka saktan sila ng amo, baka anong mangyari, mangyari sa kanila. Alam nyo guys, nasa isip nyo lang yan kasi nga wala kayong naririnig na mga guni-guni tungkol sa mga pangyayari dito sa Turkey, kung ano yung buhay ng mga nanny dito, ng mga katulong. Kaya minsan kapag wala ka talagang alam, iba-iba yung iniisip natin, baka delikado tayo doon. Pero guys, sa totoo lang, one hundred percent mababait po yung mga Turkish. So ayan lang po guys yung ma-share ko today. At ayan, maraming salamat po sa inyong panonood.